And the best kid No, baba. Baba, nak. No. Baba. No. Rai, rai. <laughs> <Lailay. laughs> la la la. Sigit, 'di lagay yan. Nag-uusap. Nag-uusap sila nag <laughs> hahaha, kaya? May siya ka yah? ba? ka? nag nendala Eh, ha dalawa Ba? ha <laughs> Wah. Nagulo. Nagulo sa dalawa eh. Ay. Wow. Hi. Ay ah. <laughs>